Ay, Sami. Sami Pogi. Ang pogi ni Sami.
Yan, so nandito ulit tayo sa ano mga kainags, ano, sa Kingsway at magpapa eye exam tayo ng salamin ng mata, no, ni kasama si Mahal na Reyna. Yan. So nako po, Panginoon, kung napapansin niyo mga kainags, ay napakaganda ng araw natin ngayon, napakaganda ng ating klima at ang ating daan ay wala ng snow. Grabe, oh. Ilang vlog na sinasabi ko na lagi-lagi na lang na napakaganda ng ating araw ngayon. Ano? Sino ba naman ang hindi <laughs> mapawawawaw dahil sa ilang buwan, no? Siguro 7 months na tayo ay sawang-sawa na yung mata natin sa lagi natin nakikita ang mga snow sa daanan. Pero ngayon kung napapansin nyo naman mga kainags, eto nakita pa natin ang maganda natin kasabay, ang ating mahal na reyna pala, no? Medyo walang tao ngayon kasi ang ngayon ay weekdays, araw ng Wednesday. Day off namin ni Mahal na Reyna.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Ano ngayon, ma? Ano ba ngayon? March 7 ba ngayon? March 7, March 8? March 8? March 9 na ba ngayon? Wednesday, mga kainags. <laughs> Anong March 9? April na pala ngayon. Bihira nga. April na, April 9, 2025 ngayon, mga kainags. Ano? <laughs> Masyado kami naliligaw ni Mahal na Reyna. March 9, March 9, March 9. Yan, dito na tayo. Halika, ma. Oh, ay hanapin muna natin yung ano. Yung schedule natin saan may appointment tayo doon eh. Meron pa naman tayong 35 minutes para mahanap natin yung ano, yung salamin, yung susukatan ng yung ano ng mata natin, anong eye exam. Yan, oh, kita niyo mga kainags, ano? Nako po. Konti lang tao ngayon, ano? Oh, dito tayo, ma. Dito tayo, dito tayo. Yan, dito tayo. Dito, dito. Sa taas yun eh. Hanapin muna namin para pag nakita namin okay na wala nang problema. Sarap maglakad dito, no? Tsaka mas masarap maglakad mga kainags pag kasama talaga natin si Mahal na Reyna. Kaya magsusuot muna ako ng salamin. Dito ka, ma, halika rito. Hawak kamay tayo. Yan. <laughs> Yan, nakatingin yung nasa tabi namin. Akala, lakas kasi ng boses ko kahit may mic na tayo, no? Meron tayong suot na microphone, pero yung boses ko malakas pa rin. <laughs> Kaya yung mga nakasalubong namin, nakakatabi namin eh. Napapatingin sa amin gano'n, no? Bira akala ko. Parang akala nila inaaway ko si Mahal na Reyna. <laughs> Saan tayo? Ah, dito, dito. Ah, dito tayo, dito tayo. Yan, dito tayo mga kainags, no? Yan, dito tayo. Akyat tayo doon. Magkahawak kamay talaga kami ni Mahal na Reyna, no? Dali. Yan. <laughs> Iba talaga yung day off natin pagkasama natin yung mga loved ones natin, yung mga mahal natin sa buhay. Eh. Tanggalin ko na yung salamin. Hindi nyo yata nakikita yung mata ko pag nakasalamin ako. Sayang naman yung beautiful eyes ko. <laughs> Hindi, yan oh. Ano naman to, ano, nag-iiba naman ang kulay yung salamin natin pagka depende sa klima yan, sa dilim, sa contrast ng panahon. Ayan, dito tayo, akyat tayo dito pataas. Escalator. Escalator to ma, hindi elevator ah. Yan.
Ikaw lang naman ang ano, no?
<laughs> Bihira.
Kung ano-ano sinasabi mo sa
Sa Ang dami nag-correct sa akin nun eh. Kasi medyo nalilito ako dyan sa escalator or elevator.
Elevator yung isa.
Ay, elevator yung pataas, no? Diretso. Bubuksan mo yung pintuan. Ito escalator. Medyo nalilito ako dyan eh. Pero maraming salamat sa mga nag-comment.
Patanda mo na nitong
Bihira naman to, pinapagalitan mo ako sa harapan nila. Ano na lang sasabihin nila, takot ako sa asawa.
kasi
Bihira tong asawa ko to. Mamaya humanda ka sa pag-uwi natin ha.
lagi kang
Maligo ka. Yeah. <laughs> Babawi ako. Saan ba tayo? <laughs> Dito, dito tayo. Dito tayo, ma. Tara, tara. <laughs> Ha? Ano ba yun? Basta dito lang yun eh. <laughs> Lagi mo tatanda, makikita. Ganun ang asawa ko. Yan, ito yung ating harapan mga kainags. Walang mga katao-tao, no?
yata yan eh.
Hindi, hindi. Yung isa yun, isa yun. Dito. Nagtanong na rin tayo rito. Ah, mura din dito. Mura din dyan, ma. Diyan ako na nagtanong eh. Mura din yung eye exam dyan. Parang nasa 100 Canadian dollars, no? Eye exam. Eh, doon tayo napunta sa isa. Kaya doon na tayo. Ganon din, 100 Canadian dollars din. Ayan. Ay, ito, yan, oh. Yan, dito. Sabi sa'yo dito eh.
Ang sabi ko nga.
Oh, yan. O, di ba? Tama, magkatabi lang sila. Sabi sa'yo, kiss nga ako dyan. Yung pabihira. So, magpapaano muna kami dito. Report lang kami mga kainags, nandito na kami. Ano ma? Ano maganda? Ay, ito maganda. Gusto mo yan? Ah, oo nga, maganda, no? So, meron tayong, ano, meron kami ni Mahal na Reyna. May mga reading glass na rin kami. Ang balak namin ay papalitan lang natin yung lens, no? Para mas maano. I-keep namin yung frame, yung old lenses ng reading glass namin ni Mahal na Reyna. Yun lang ang papalitan namin. Para pwede kami makadalawa. Kasi dalawa yung reading glass ko eh. Bali, dalawang lens yung papapalitan ko na lang. Pero yung frame ng salamin, old reading glass ko, i-keep namin yun. Naintindihan niyo ba mga kainags? O, nalito kayo. <laughs> Hindi yan yun. Actually, gusto ko na sa salamin ngayon. Yung ano, yung malaki ng salamin, yung malaki na talaga para kitang-kita mo yung binabasa mo. Kasi yung una kong salamin, medyo maliit. Maliit lang yung lens, kaya parang nagsisisi ako bakit maliit lang. Dapat pala yung malaki na. 6 years ago na yun eh, yung time na, yung first time ko magsuot ng reading glass. Ha? Ano ma? Oo naman, pwede mo sukatin yan. Tingnan mo. Oh, sukatin mo. Uy, ganda. Bagay sa'yo, ma. Lalo kang gumanda. Ayan, oh. Ha? Hindi bagay? Ayan. Kaya yan, mga gusto kong salamin, yung malalaki, malalaki rito, mga tika meron dito eh. Tingnan natin eh. Ito. Yan ang mga ganyan ang gusto ko, mga kainags. Ganito kalaki. Basta ganyan. Ayan, yung kitang-kita yung ano, basta malaki sa mata. Ayan, pinasuot muna natin kay Mahal na rin yung Reba natin, ano. So, ito, ganito mga kainags, pwedeng ganito sa akin. Tsaka ito, gusto ko yung magaang lang. Tapos nakalagay ito, sabi nila, 2 pairs mula 249 or 300, ano. Tingnan natin, sukatin natin, ano, ayan, oh. Sinukat ko yan. Ganito lang gusto ko, mga reading glass. Uy, bagay, yan, oh, bagay na bagay sa akin. Tsaka komportable ako sa ganito. Medyo malaki yung ganyan. Yan ang gusto ko. Pero magtanong muna tayo. Importante muna yung balik muna natin.
Importante muna masukatan tayo, ano, ma-examine yung mata natin. Eh, mukhang nawiwili ka dyan sa salamin, sa eyeglasses ko. Bagay sa'yo, ma. Bagay. Ha? Bagay kay Mahal na rin. Oh. Ganda, ah. Bagay sa'yo. <laughs> Alin? <laughs> Ayaw nga, kailangan ng bridge ng ilong dyan. <laughs> Talaga feel na feel mo, ah. Kaya lang, dapat lagyan natin ng ano dito, bridge sa ilong. <laughs> Ganun, no? Bumababa yung salamin. Yan, nag-ano lang, nag-washroom lang ako. <laughs> Tapos mamaya nga pala mga kainags, ano, babalikan uli natin dito yung naalala niyo yung t-shirt na dinala ko rito para tatakan ng inags, di ba? Na hindi hanggang ngayon eh hindi pa tumatawag para matatakan nila. Eh mamaya pupuntahan ko at kukunin ko. Sasabihin ko wag na. Baka mamaya eh <laughs> makalimutan ko pa yung damit ko dyan. Maghahanap na lang tayo ng iba na yung talagang available, yung pwedeng magtatak, yung meron silang kulay na kulay blue kasi kulay gusto ko kasing kulay, yung original letter natin yung inags. Lalagay ko lang dito kaliwa. Maliit lang, inags na t-shirt natin, plain t-shirt. Ayan, actually doon yun eh, yung pinatatakan natin ang damit natin. Ito pala si Mahal na Reyna eh. Ma, ano? Ano? Aray ko, may kuryente. Lakas ng kuryente, static ang lakas.
Sinabi mo na?
Ah, hindi pa. Tara, mag-report na tayo.
Mag-report ka na doon.
Eh, busy pa sila, maraming customer. Oh, sige, punta na ako sandali lang. Report lang ako doon. Marami kasing customer kanina eh. Ay, hindi pa tayo naasikaso. Yes. Ah, meron palang ano rito, pwede mo palang i-trade yung old ano mo mga kainags, ano, old eyeglasses mo yan ah. O, parang gusto ko i-trade yung maliit ko ah. Hindi ako komportable doon kasi yung maliit ko, parang ganito yung maliit ko. Ayan ah, parang ganyan. Maliit sa mata. Ayan ah, ganyan. Kaya lang ano yun eh. Oakley. Oakley yung tatak. Ano pala yon? Hindi pala trade yung salamin na pinakita ko sa inyo. Ano pala yung donation pala yung gusto mag-donate ng mga old eyeglasses mo. Tara na doon, punta na tayo doon. Ay, yung resibo mo, itago mo tong resibo mo kasi i-ano mo yan sa ano sa file, ifa-file mo sa tax. Doon kukunin ko pa. Tara. Let's go. Yan, sa tara mga kainags, ano, kukunin ko pala muna yung resibo ko ron. Pa-file ko sa tax yun next year. Yan, dito muna tayo, no. Hintay lang tayo na tawagin. Ah, sige. Salamat. Tara. Ma! Halika na. Ha? Halika na. Tinawag kita kanina, hindi ka pa sumunod. <laughs> Yan. Napagalitan ko tuloy. <laughs> Tara, ayusin natin. Ayan, oh. Ma, lusot mo yung mata mo dyan, ha? Ha? <laughs> Yan, ito pala yung ano, no, pang ano sa mata.
Cash po dito, and then here we'll check yung grado po, okay? And then your pressure. So, chin po sa chin rest, tapos yung forehead dikit dyan sa bar.
Ganyan.
Tapos na si Mahal na Reyna, ako naman. Ako naman. Punta tayo. Dito muna ako sa ano?
Apo.
Sa una. Yan. So, patayin ko na muna. Yan, so tapos na mga kainags, no? Tapos na yung eye exam natin. Pero hihintayin na lang natin yung doktor para... Ah, hindi pa ba? Ano lang yun? Yung parang may ilaw-ilaw. Parang binugahan ng ano eh.
X-ray lang yan.
Ah, in-x-ray lang. Parang ano kasi, no? May binuga.
Tapos yung result dito, pababasahin pa.
<laughs> Ah, dito. Pababasahin. Ako nga pala, pababasahin pa tayo. Kasi parang may umihip sa mata ko eh. Parang mga ganun, nung pinasuot kami sa ano.
Air.
Air pala yun, air. Yan. Hindi ko alam kung ano mga ibig sabihin ano, no? Galing, no? Galing naman invention ngayon sa mga ano, no? Technology, ano? Especially sa mata natin. Nakalagay doon ang mata daw pala natin ay bintana para sa ating kalusugan. Yun ang sabi ng English kasi. Ha?
Ano sabi mo nito?
Ano, itatago natin yung resibo kasi ipa-file natin sa income tax to next year. Pwede. Para baka kumita pa tayo.
O, yun, sabi nila.
Patabi natin yan para ano. Pakilagay mo muna sa bag mo tapos bigay mo sa akin bukas mamaya. Para ano, i-file natin yan. Para pagdating ng income tax, di ba? Meron tayong
Bayaran, may babayaran ka na.
kung sakali may babayaran tayo, mababawas siya, mamimenos. Ah, di ba mga kainags, ano? Grabe man, no? Ano na pala ngayon? April 9 naman, no? Ganon kabilis ang panahon, grabe. Parang ano lang eh, kaka-March lang eh, no? May gulay talaga. No? <laughs> Tapos na kaagad yung unang quarter ng 2025. Sobrang bilis ng araw, sobrang bilis ng panahon. Oh, by the way, magsasampung taon na sila mahal na Reyna rito sa, kailan kayo magsasampung taon dito? May 2025. Yan, kasi dumating sila mahal na Reyna, ano eh, May 2015. Nung naaprubahan yung permanent residency namin, dinala ko na sila rito. Ganun kabilis, no? 10 taon, grabe. <laughs> Yung mga anak namin, mga nene pa eh, no? Isang 11 years old, tsaka isang 13 years old, yung mga nanay natin ngayon, oh my gulay. Ganon. Kaya talaga pag ganitong ano na, yung spring na mga kainis, especially pag April, nako, alas 8 ng gabi, maliwanag pa, 8:30 ng gabi, maliwanag pa, talagang dapat samantalahin talaga namin yan. Dapat talaga samantalahin namin yan, sulitin namin. Nako, ilang ilang buwan lang yan. Ayan, pumasok na dun si, ano, si Mahal na Reyna. Siya yung unang kinuna ng ano, examine pala. Kaya si Mahal na Reyna papalitan na yung kanyang lens. Ayan. Tapos na rin tayo mga kainags, anong okay.
Kaya dito muna tayo sa labas mga kainags, ano, habang si Mahal na Reyna yung kinakausap doon sa pagpapalit ng kanyang lens sa prescription na nakuha natin. Tapos yun nga mga kainags, no, good news, no, dahil yung ating mata ay healthy raw. Healthy, okay, yan. Medyo may konting ano lang, yung astigmatism daw, no. Kaya kailangan pa rin natin magsuot ng salamin pag nagbabasa tayo. <laughs> Kailangan yung para mas protection sa mata natin. Ayan, di ba? Alagaan natin ang mga ating mga mata habang hindi pa malala ang ating mga nararamdaman at napapansin. Yan. Iba talaga mga kainags kapag ang mata natin ang ano, no, ang nagka-problema, no. Nako, importante talaga ang mata. Yan. <laughs> Siyempre yan yung mga magbibigay ng liwanag sa atin, magbibigay ng kaligayahan sa atin kapag ang ating mata ay healthy, di ba? No? Ma-appreciate natin lahat ng mga nakikita natin pagka gumagala-gala tayo. Yung salamin na order natin, pag-isipan muna namin ni Mahal na Reyna. Marami pa kaming tatanungin pala.
Marami namang ano eh. Pwede naman tayong pumunta kila Chad.
Marami naman, oh. Magtatanong-tanong muna tayo sa mas mura-mura. Yan. So, kukunin ko na muna doon yung ano, yung pinagawa nating ano, no, yung t-shirt na patatatakan sana natin. Tingnan natin kung nagawa na, pero mukhang wala pa. Kukunin ko na lang yung t-shirt. Ayan, dito, dito, dito.
Ano ba?
Ha? Washroom? Doon yung washroom sa kabila. Sa baba. Ayan, so hindi ko na rin muna kinuha kasi sabi niya, baka daw dumating yung kulay blue na pintura ngayong araw or bukas. O pag kinuha ko naman kasi ngayon, baka dumating naman yung blue na pintura, eh sayang din naman. No? Nandito na rin lang naman, hindi hayaan na natin. Hindi naman tayo nagmamadali dun eh. Halos mahigit isang linggo na mga kainags, ano? Pero okay lang yun. Yan, tapos ngayon, saan tayo pupunta ma? Kakain muna tayo? Ha?
Pa ako.
Busog ka pa? Huwag kang mag-alala, ako malilibre. Marami akong pinagbentahang bote. Yung <laughs> empty bottles.
Dapat sa akin yun.
Bihira ka naman. Sa atin dalawa, huwag mong sarilihin yun. <laughs> Atin dalawa.
Pinabang mo na naman yun.
Bihira ka na naman. Sinabi mo. <laughs> Titirahin na naman ako ng mga yan. Ang bihira. <laughs> O, tara, tara. Ang bihira ka talaga. <laughs> So yan, o, mamasyal-masyal muna kami ni Mahal na Reyna dito mga kainags, ano, sa Kingsway Mall. Siyempre, samantalahin natin habang kasama natin si Mahal na Reyna, di ba?
Yan na naman tayo.
Hindi, dito lang naman tayo titingnan natin yung sapatos, oh. Yan, kasi gustong tumingin ng sapatos ni Mahal na Reyna katulad ng sapatos natin mga kainags, ano yan, oh. Yan, yung ano, on cloud kasi magaang tsaka very komportableng gamitin.
Pero ang dumi, ah. Dumi na yun.
Eh, kulay puti eh. Bibili ulit tayong bago kahit madumi tapos tapon na natin yan. <laughs> Yabang yun, no? Nilinisan lang natin. To. Dito, dito, marami rito eh.
Tumila ka ng Crocs.
Ito, ganyan, ganito mga kainags, yan, ganyan. Ah. Tara, dito tayo. Tingin ka dito.
Halika rito, ma. Ito, ma, ang dami, oh. Ganda nito. Ganito yung sapatos ko yata, ano. Yan, dumi na, oh. Grabe. Ang dami gaganda rito. Tapos ito, sabi nila, maganda rin daw ito, mga kainags. Magaang din daw to, no? Hoka. Magkano presyo nito? 175. Pero mas gusto ko yung ano, mas gusto ko tong On Cloud. Mas gusto ko to kasi nasubukan ko na eh. Pero magaang din daw to. Pero mas gusto ko to. Ito. Sunod, parang gusto ko bumili ganito. Leather naman. Magaang din to. Yan. Ito, mga panlakad. No? Ito, ganito. Itim. Gusto ko itim naman. Magaang din to. Itim. Gaang panlakad. Hindi madumihin. Katulad ng sapatos ko, madumihin yan. Dumihin. O kaya ito, ganito mga kainags. Wow, ganito. Ganda nito. Magkano to? Oh, 250. Ayan, oh. 250. Pero ang ganda niya. Oh, ang ganda niya. Gusto ko to. So tara na mga kainags, ano, tumingin lang tayo ng sapatos doon eh. Tingin-tingin lang. Tapos nakakatuwa naman mga kainags, ano, dahil sa edad natin na to eh, yung mga mata natin eh healthy pa rin ano, kahit papaano. Although nagsusuot-suot na tayo ng reading glasses, pero syempre reading glasses lang yun. Pag nagbabasa lang tayo, nagsusuot tayo. Nakakapagbasa pa rin naman ako ng ano, ng mga babasahin kahit na hindi ako magsuot ng reading glasses.
Malinaw mata mo pag ball pinapanood.
<laughs> Malinaw daw yung mata ko pag porno pinapanood ko, pambihira ka, wag mo ko ibisto, pambihira ka talaga. <laughs> Dito tayo. <laughs> Loko-loko si Mallory na visit. Binibisto ako, makaliw na nga. <laughs> Yun, tahimik mo yung bibig mo, bihira ka naman. Kung ano sinasabi mo eh. Nabibisto tuloy ako. Pasok, bihira. Ano, magsalita ka. Bihira.
Sabi mo tahimik.
Ay nga pala, ano? Ano ba yan? <laughs> Sabi ko huwag magsalita, tapos nga, pinagsasalita ako. <laughs> Yan, so napapansin namin, marami ng mga security guard ngayon, mga kainags, ano? Talagang naghihigpit na lahat ng establishment ngayon. Dati walang mga security guard dito, tapos yung iba naka-lock na, may mga kandado na yung mga importanteng produkto, no? Grabe, dati wala namang ganun. Nagtataka kami, lahat ng establishment ngayon, pati superstore, may mga security guard na, eh. No? Grabe.
May nakakainit.
O, sa bagay kasi marami mga hindi naman mag-hire ng mga security guard yan kung ano eh, walang mga nakawang nangyayari, ano?
Ayan yata, ayan.
Kaya siguro naglagay ng mga security guard yan dahil may mga hindi nagbabayad, di ba? Dati yung mga ibang ano dyan, nandyan lang eh. Ngayon nilagyan na nila ng parang kulungan, rehas. Tapos pag may gusto mong tingnan, gusto mong bilhin, tatawagin mo pa sila para buksan nila yung susi, eh, yung kandado, para ibigay sa yung item. Ano? Grabe, grabe na, mahigpit na. Iba na ngayon, iba na. Ma, ayan, orchids mo, ganda, oh, grabe. Oh, $27. Ito kunin mo, ma, oh. Ma, ito kunin mo, oh. Meron ka na ba nito? Ito, meron na si Mahal na Reyna nito, oh. Meron ka na nito, no? Ganda kaya niyan. Yan, bilhin mo na yan, oh.
Ito may tagpi na.
Ah, ito, hindi, meron ka na niyan, eh. Meron ka na niyan, eh. Ito, ang ganda, oh, grabe. Yan yung gustong orchids dati, nung nasa Pilipinas ako, yan, oh. Kita nyo naman, mga kainags, ang ganda, no? Lapad ng petals, oh.
Grabe, 500 pesos sa Pilipinas yan dati, way back in 1994. Nakakita ko sa palengke. Oh, patay na patay ako sa ganyang ano, kulay ng orchids dati. Ito meron ng ganito si Mahal na Reyna eh. Ito, gusto mo to? Yan, kuha ka na rin yan, oh. Di ba? Kasing ganda mo. Oh. Di ba? Ayan, dami rito. Yan, gaganda, oh. Oh, $27 din ang presyo yan, oh. Oh, $27 din. Pero maganda. Ganda siya. Ha? Mamaya, balikan natin mamaya. Sige, sige, balikan natin mamaya.
Titingnan lang ako dito.
O, titingnan daw si Mahal na Reyna.
Baka may ano siya eh.
Ha?
Baka masira yung ano niya.
O, mamaya na pagka-alis na tayo, saka natin balikan. Nako, yung mga electric pan, no? Naglalabasan na, summer na kasi sobrang init dito. Pag summer na talaga, no, mga kainags, sobrang init sa loob ng bahay natin. Nako, ito, electric fan. Lupit, lupit.
Ano to? Heater?
Hindi, electric fan. Heater, tapos na winter. Ikaw talaga, Mahal na Reyna, oh. <laughs> Yan ang kinakatakutan ko eh. Pag maraming bibili si Mahal na Reyna, yan ang kinakatakutan ko sigurado. Mapapalaban na naman tayo ng bitbitan nito, no? <laughs> Nang problema pa eh, no? Ang bihira. Magbibitbit na nga lang, namumroblema pa eh. Pero magbabayad niya si Mahal na Reyna naman eh.
Yan.
O sige ma, bili ka lang ng bili. Akong bahala. Bibit-bitin lang pala eh. Walang problema dyan, no? May kanang kamay pa naman ako eh. No? Ito, eh, medyo alalay lang tayo sa kaliwa natin, ano? <laughs> Yan, mahilig magluto si Mahal na Reyna, syempre. Ganyan talaga mabibili niyan. Mga kawali.
Kailangan ko yung malaki. Yung galing Pinas.
Malaki.
Yung ganun.
Ah, ano yun eh. Boy, maganda yung mga kawali sa atin sa Pilipinas, no? Titibay yun eh. Kahit pang ilang taon yun, matagalan talaga yun eh. Tibay. Ah, ano, sige, pili ka lang dyan, ma. Akong bahala rito. Nandito ako taga-bit-bit. Yan. <laughs> Yun naman role natin, driver pa. Oh, naalala ko sa Pilipinas, mga kainags, ganito yung pitchel natin sa Pilipinas, no? Yung plastic, tapos lalagyan mo lang ng yelo, no? Ice, no? Ay, grabe, no, 1980s. <laughs> Lalaki, tapos may takip, di ba? Lalagyan mo ng, oh, bibili ka ng 25 cents na yelo sa kapitbahay mo, no? Actually, bihira, bihira may mga refrigerator, no, nung araw, nung sa probinsya namin. Pag meron ka refrigerator sa bahay mo, may kaya ka sa buhay, mayaman ka. <laughs> Yun yun, mga kainags, ano? Pero sobrang init sa probinsya, di ba? Grabe, kaya kailangan mo talaga ng malamig na tubig. Nako, yun yung kaya naalala ko yung pitchel na yung gano'n, yung pitchel namin, nilalagyan ng gano'n. Bibili kami ng yelo, meron tang, yung orange na tang, di ba? Okay na, tapos lagyan mo ng yelo, ayos na, solved na. Ito, eh, para nagustuhan ni Mahal na Reyna to, grill. Yan, kahit nasa loob ka raw ng bahay, pwede mong gamitin to kahit nasa loob ka ng bahay pag mag-iihaw ka. Ayan, oh. Oo nga, no, maganda siya. Ito, may, oh. Mag-iihaw ka. May konti kuryente. Mabigat yan, ma. Parang kailangan, I'm sorry. Ah, parang kailangan natin ng ano niyan, ah, <laughs> ng ano, ng cart. Meron palang tao sa likod ko.
Sabi niya.
Hindi, hindi naman kasi siya nagsasalita eh. Hindi naman siya nag-excuse me.
Excuse me daw eh. Hindi mo narinig.
Ha? Ah, hindi ko narinig. Siguro malakas yung bunganga ko habang nagsalita. Pero alam ko nag-excuse siya nung late na. Pero ayos naman.
Ito yung mga curtain rods dito.
Makakabala na ako rito ah. <laughs> Ano ma?
Teka lang.
Ah, sige lang. Ako lang, nandito lang ako sa likod mo. Bahala, bahala ako rito.
Naghahanap ako ng mura. Wala.
Mura? Ah, sige, sige. Mura, eh, puro mura na inaabot ko sa'yo. Bihira.
Walang parking. Baka sa taas yun.
Kaya yung kinuha kong schedule sa ano namin, sa mata, mga kainags, ano, umaga, alas 11:30. Kasi kung magpapaschedule ako ng appointment ng mga alas 2, alas 3, <laughs> eh sigurado, bitin na yung oras namin ni Mahal na Reyna. Kaya sabi ko alas 11 na lang, mga quarter to 12 yung appointment namin ni Mahal na Reyna. Para gumising siya ng maaga, alas 10 maligo na siya, para alas 11 nandito na kami. <laughs> At least mahaba-haba yung oras namin sa labas, ano. Kasi minsan pagka sinabi kong alas 2 or alas 3 yung appointment, halimbawa alas 3, alas 3 yung appointment namin ni Mahal na Reyna sa mata. Nako, eh ang gising niyan, alas 12. Tapos maliligo yan, ala 1 hanggang alas 2. Tapos alis kami ng alas 3. Eh syempre, mahigit isang oras yung pag-ano ng eye exam natin. O di alas 4 na, eh mag-grocery pa kami ni Mahal na Reyna. <laughs> Sayang. Although mahaba na rin naman ang ano ngayon, ang liwanag ngayon. Pero syempre gusto natin masulit yung buong araw, mga kainags. Ano. Kaya <laughs> ganoon na yung technique ko ngayon. Sa umaga na ako magpapa-appointment sa amin ni Mahal na Reyna. Di ba, ma? <laughs> Para hindi tayo abutin ng gabi sa labas. Ayan, bumili si Mahal na Reyna ng ano, no, ng sa curtain sa washroom. Ayan. Kinakalawang na raw kasi yung ano doon eh. Yung sabitan ng kurtina ng washroom pag naliligo. Dito ma, oh. Dito magbayad oh. Oh. Ma, dito magbayad ma. Dito tayo, dito tayo. Yan, magbabayad lang kami ni Mahal na Reyna. Yan. Oh, scan mo na. Scan mo na yun, oh. Barcode. Yan na yung barcode. Yan. Sige, scan mo dyan. Oh, lagay mo dito. Yan. Ayos. <laughs> Ayan, oh, barcode lang yung problema. Namumroblema ka pa. Ito pa isa. Ah, ito pa isa. <laughs> Marunong na si Mahal na Reyna. <laughs> Ayan na, pindutin mo yung pay. Ah, pay. Pindutin mo. Yeah. Yun, bayad ka na.
Not interested.
Ah, not interested. Sabi mo not interested. <laughs> Tapos, print only. Yeah, marunong si Mahal na Reyna. Ayos. Okay na, okay na to. Dalhin ko na to.
Okay na to.
Ayos na. Yan mga kainags, ano? Ayos na. Nabili na natin to. Tapos yung orchids. Orchids naman.
Ay, doon din yung sa baba.
Ano? O, sa baba. Balikan natin yung orchids. Bibilhin daw ni Mahal na Reyna. Hindi, okay lang. Bili natin. Baka mawala pa. So, hindi na raw namin bibilhin yung orchids ngayon. Nagbago yung isip ni Mahal na Reyna kasi alam niya siya magbibitbit ng orchids, hindi ako eh.
Ano, mag-grocery pa tayo.
Saka na lang daw siya bibili pagka magaling na yung kamay ko, mga kainags. Ano? Kasi alam niya hindi ako pwede magbitbit ng marami ngayon eh. <laughs> Hindi, wala lang budget.
Tayo.
Labas na tayo dito sa Kingsway, mga kainags, ano. At sasakay na tayo sa ating truck. Tapos tayo kakain muna ng light, light, light food lang. Kasi mamaya daw ay magluluto si Mahal na Reyna ng aming hapunan. Siyempre naman, eh, kailangan nating magpagutom para sa... Ay, dito ma, dito tayo. Kailangan natin thank you. Kailangan natin magpagutom dahil sa masarap na pagkain gagawin ni Mahal na Reyna mamaya. Di ba, ma? Naku po, Panginoon, napakaganda ng araw, ma. Tingnan mo naman yung araw natin. Grabe, tirik na tirik si Haring Araw. Naku po.